Super lakas ang ulan dito oh. Pero tuloy pa rin ang pag-tiles nila. Tapos na oh. Na-tiles na yan. Tinakpan na lang namin kasi talagang bumubuhos ang ulan. Tapos na din doon. Yun oh, tapos na. Doon inumpisahan na yung gilid. Ito sila ni Mano doon. Sila ni Mano doon oh. Tapos na rin ang gate. Naikabit na. Grabe ang lakas ng ulan. Tuloy ang trabaho nila. Grabe, wala nang tigil ang ulan dito. Lakas-lakas. Yung mga tiles. Oh. Ayan yung tiles. Ay, basa na doon. Lakas pa ng hangin. Umuulan, bumabagyo, gumagawa pa din sila. Ayan o. Basa na si Kuya Idil.